Marami na kayo nadali ng safe houses at mga kapatid namin sa kilusan.
Markado na pala kami. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin.
May... Nagulat ako kanina. Sama ka pa ng parak. Muntik na kayong takbon eh.
<laughs> Piniliwanag ni Raymond yun. Kaibigan ka raw niya eh.
Ah, oo nga. Magkasangga kami niyan. Magkasama nga kami noon sa mga demonstrasyon at sa mga welga.
Matagal na yun, Andoy.
Hmm. Iba na yung may pinagsamahan. Saka may utang na loob din ako sa kanya eh.
Matutulungan mo kaya kami kung kinakailangan.
Aba, oo. Basta wag mo akong pipilitin maghudas sa kanila eh.
Ang gusto lang namin malaman kung ano talaga ang pinaglalaban ng mga Sparrow.
Ano ibig mo sabihin?
Ang sabi mo sa akin nun, ang binabanatan nila ay yung mga kalaban ng bayan. Eh bakit pati yung mga walang kasalanan nadadamay?
Pinipili ng brigada ang mga bibiktimahin. Katulad ng mga abusado at korap na opisyal ng gobyerno. Yun lang.
Hindi kaya pati mga pulis na tumutupad lang sa kanilang mga tungkulin.
Nakatulad nyo?
Huh. Sabihin natin na gano'n na nga.
Idealistic and dedicated law enforcers. But I'm sorry to say, that is not the case. The so-called Eagle Squad is a bunch of salvage experts.
Mga p*** yun ah. Talagang hindi tayo titigilan. Binanatan na naman tayo.
Ano ba galit sa atin ng mga yan, Tenyente?
Meron tayong malaking kalabang nagpapakulo niyan. Marami tayong grupo na saktan eh.
Eh bakit ayaw nila makipagsabayan sa atin? Ayaw nila lumantad.
Ganyan talaga may gulang.
Ako na magbubukas. Baka sinakarding na ito.
Pards! Uy!
Morales, bakasyon ka pa, di ba?
Tenyente, eh nainip ako sa opisina ng airpat eh. At uh, hinahanap ng katawan kong trabaho ng Eagle Squad.
Pwede ka na ba uminom?
Ba, di naman ako tumigil ah.
Ganun ba? Eh di, kukuha na ako ng paborito mo.
Sige.
Kumusta ka na, Morales?
Okay lang, sir. Pwede mo na ako bigyan ng assignment.
Ano ba, Batch?
Pare, sabi sa akin ni Johnny, may contact raw sa kabila.
Tungkol ba sa airpot mo?
Bakit? Ano ba gusto niyo malaman?
Nabanggit sa akin ni Raymond na may contact raw sa mga Sparrow. Sabi ng mga investigador, sila raw umambush sa tatay ko, si Captain Espino.
Bakit? Abusadong pulis ba tatay mo?
Andoy, matinong pulis si Kapitan. Ang iniisip ko, baka napagkamalan. O baka naman gustong umiskor ng brigada, siyang natsyempohan.
Wala akong masasabi sa inyo ngayon. Pero alamin ko kung sila nga.
Kailan ko sa'yo malalaman?
Malalaman nyo. Pero may kapalit. Meron din ako impormasyon kailangan sa inyo.
Napakagulang mo talaga, no? Ano naman ang gusto mo malaman?
Tungkol sa Eagle Squad. Mga membro ba kayo? Hmm. Marami na kayo nadalhin safe houses at mga kapatid namin sa Kilusan.
Markado na pala kami. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin.
Mahirap talaga ang sitwasyon natin, mga pare ko. Magkalaban talaga tayo. Alin kaya mauna? Ang magkasundo o magkasagupa tayo?
Alam mo, Andoy, ang dapat mauna ay malaman ko kung sino ang pumatay sa tatay ko.
Bahala na si Andoy dyan. Magkikita pa tayo, pare. Tara, Jet.
Yung sinabi ko sa'yo, Andoy, huwag mong kakalimutan. Sige.